Nagpa nail extension ako sa isa kong follower at kinabukasan naman pinakabit ko na sa asawa ko tong ilaw, tapos pina-assemble ko na rin itong cabinet. Magpapa-nail extension nga ako, hinatid ko muna yung mga bata sa school bago nga ako pumunta sa may paliparan. Doon nga kasi nakatira yung isa kong follower kung saan ako magpapa-nail extension. At dito nga lang yan located sa may Paliparan three, dito sa may circle, at dito na nga siya nagsusundo ng mga client niya. Kaya naman kung malapit ka lang dito, eh itry mo na nga magpa-nail extension sa kanya. Pwede nga kayo mag-message sa kanya dito sa kanyang page na Mom of Two. Nung nakaraan kasi, nagpalinis na talaga ako ng kuko. Kaso nga lang, hindi na ako nagpa-nail extension at gel na lang yung pinagawa ko. Kaso nga lang, naputol din kagad. At doon ko talaga napagtanto sa sarili ko na hindi talaga para sa akin yung natural na kuko. Malambot lang din kasi yung kuko ko at dahil palagian nga ako naglilinis, hindi talaga ako nakakapagpahaba. Pero alam niyo ba, simula nung nagpa-nail extension ako, kahit nagkukudkod ako ng C R, naghuhugas, o kahit ano pang ginagawa ko, hindi talaga nasisira. Eh, isa pa naman to sa pangarap ko, yung mahaba at magandang kuko. Kaso nga lang, for the nail extension lang ang kaya. Hindi mo rin talaga kasi mapaghahalataan na nail extension lang dahil ang ganda nga ng pagkakagawa. Biniblend rin kasi nila yan sa natural na kuko, kaya naman hindi rin napaghahalataan. At mas gusto ko yung ganitong korte ng kuko kasi mas manageable siya unlike dun sa square. Sa design nga, depende sa kung ano yung gusto nyo at pwede kayong kumuha ng inspo sa Google o di kaya sa Pinterest. At ito nga yung napili kong design, yung magnetic. Ang ganda kasi niya, para siyang shining, shimmering. Tapos nagpalagay lang din ako ng bato-bato tsaka butterfly. Bongga, sino ka dyan? Akala mo talaga hindi naglilinis ng bahay. Napakayayamanin ng kuko. Starting price niya nga pala is three hundred forty-nine pesos. So diba napaka-affordable lang? Sa wakas nga, dumating na itong ceiling light na in-order ko para sa sala. Pero this time, mas malaki na nga itong chinek out ko para nga mas maliwanag dito pagka nagvo-vlog ako. Sa pag-vlog kasi, mahalaga talaga yung lighting. Kaya maganda rin talaga mag-invest sa mga magagandang klase ng ilaw. Pero maganda rito kasi adjustable na siya at meron ng kasamang remote. Pero grabe, sobrang haba pala talaga nito at perfect talaga siya dito para sa sala, para sobrang liwanag. Nung una nga, dalawa lang talaga kami rito, kaso nga lang hindi ko talaga kaya dahil sobrang taas at medyo nahihirapan din talaga ako. Itsura nga ng mukha niya dito, parang naiinis na dahil nga nahihirapan na rin siya. Kaya sabi ko, itatawag na ako ng backup at tinawag ko na nga to si Kuya Jenny. Baka kasi pag kami dalawa lang, eh hindi nga tumatapos at mag-away lang kami. Char! Anim talaga yung ikakabit dito na screw, pero dahil maliit nga lang yung pinaka-plywood na nakakabit sa kisame, eh apat lang yung ikinabit namin. Pero actually, pwede nyo naman tong gamitan ng direkta na sa kisame kasi may kasama na siyang screw tsaka tox. Pero para hindi na nga kami magtagal, eh ganyan na lang yung ginawa namin. At tingin naman kakayanin naman siya ng apat na screw lang. At ayan, tapos na niya na nga maikabit at binuksan ko na nga at sobrang liwanag talaga. At pagkatapos nga, kinabit niya nga lang tong takip at grabe ang lakas niya maka-aesthetic dito sa sala.
Dalawang colors nga yung available nito, merong black at saka ganitong color gold. At sa lightning naman, meron nga tong white light, warm white light at saka warm light na pwede niyong pagpalit-palitin gamit nga itong remote. O, diba? Ang sarap ng mag-unboxing dito sa may sala kasi sobrang liwanag na.
Et
Ito nga yung nakaraan na in-unboxing ko at sabi ko nga sa kanya, i-assemble na niya. Three layers nga lang pala tong in-order ko at plano ko nga tong ilagay dun sa may ilalim ng lababo dahil wala pa naman akong pampagawa ng cabinet. Plano ko nga ilagay dito yung mga plastic containers ko na lagayan namin ng ulam kasi nga hindi siya magandang tignan at wala ngang takip yung pinaglalagyan ko. Madali lang naman tong buuhin dahil meron na siyang kasamang manual, pero kung nahihirapan kayo, tapusin nyo nga tong video. May gulong na nga rin siya sa pinakapaa kaya naman madali lang tong iurong-urong. Ganito nga rin yung gamit ko na pinaglalagyan ko ng mga bedsheet, tuwalya at kung ano-ano pa.
Pa.
Pwede nga rin itong lagyan ng pagkain kaya naman kung gusto nyo nga rin yung mga in-unboxing ko, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section at yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood! Please like and share this video.